Hello guys, good afternoon po sa lahat ng mga vloggers, lahat ng mga supporters. Uh, may ipapakita ako sa inyo ngayon guys na sobrang dambuhala ng laki ng alimango guys. Ito guys, malambot yung katawan niya. Oh, nasira-sira na yung katawan niya. Pero ito guys, oh, nakabalot siya. Ito yung pinakaminsipit niya guys. Oh, ito, pinakaminsipit niya. Ganito kalapad yung sipit niya. At ito yung ano niya guys, oh, kalamoy. Mga kalamay niya guys. Tinalian ko siya guys kasi uh, tinalian ko siya ng panapton guys. Baka makawala. Tapos baka yung kamay ko makagat niya. Kaya giganyan ko yung pagtali sa kanya. Sinadya ko talaga, dinala ko yung panapton guys para panghuli sa kanya. Dito guys, sa isang gulong tatlo sila. Tatlo. Kaya yung dalawa, yung isa, yung pangatlo, hindi masyado malaki. Yung isa naman, yung katamtaman yung kalakihan. Pero ito yung pinakamalaki guys. Ito, pinakamalaki. Ngayon pa ako nakahuli ng ganito guys, kalaki na alimango guys. Sa isang gulong, tatlo, tatlo yung laman. Sobrang lambot ng ano guys, katawan nito. Isa, yung hindi masyado malaki. Yo, tingnan mo yung sipit niya guys. Oh, sa pangatlo. Sa pangatlo, ito yung sipit niya. Tapos yung isa guys, kunin natin. Ito nilagay ko sa lagayan guys. Oh, ito guys. Ito guys. Kung pareha sila guys, magka, magkapareha sila nung isa guys, mahirapan talaga ako. Kasi lumalaban to eh. Ito guys, oh. Ito yung sipit niya guys. Natanggal. Oh, yung sipit niya. Kasi malambot, sobrang lambot talaga guys, oh. Buhay pa siya guys, pero sobrang lambot. Ito yung sipit niya guys, oh. Pag nakagat ka nito guys, oh, nakagat ka nito, putol talaga yung kamay mo. Abutin talaga ng put, maputol talaga yung kamay mo talaga guys. Yun.
Ito guys, oh. Buhay pa guys, oh. Yan, kumilos pa. Ito guys, mga kung hindi aabot ng isang kilo, mga nine grams. Ito guys. Tatlo sila guys. Ayun. Sa isang gulong. Ah. Kaya yung dalawa, malambot talaga yung katawan. Ito lang yung ano guys, pinakamatapang sa kanila. Ito. Mamaya guys, ipapakita natin kung gaano kalakas to, gaano kalaki. Talaga. Mamaw to. Mamaw guys. At ito naman yung view guys na dito ako nag nanghuli. Ito guys. Oh. Dito kami nag dito ako nag-work guys, diyan sa mining area. Yan guys. Yan guys. Yan ang view guys. Kagabi guys, dito ako kagabi. May huli ako kagabi. Pero maliit lang na mga crab guys ang nahuli ko. Diyan ako umuwi guys. Sa ngayon guys, ah, ilagay na natin ito sa lagayan. Oh, kasi sobrang lambot talaga yung katawan. Hmm. Ilagay natin dito guys. Kung hindi ito malambot guys, hindi ko gaganyanin. Tatalian ko din ang panap, ano niyan. Panapton guys. Kasi delikado yan pag ma, makagat yung kamay mo. Patay ka talaga. Putol yung kamay mo. Ah, hanggang dito lang guys. Ah, mamaya guys, panoorin natin yung isang ah, alimango na ah, ilagay ko sa panapton dyan para makita natin kung gaano kalaki yung sipit niya, kung gaano kalaki. Yan guys. Ah, dito lang guys. Abangan mamaya. Guys, ito yung sinasabi ko guys, yung alimango kanina nga binalot ko ng panapton guys. Yan guys. Oh. Yan guys. Yan guys. Yan. Yan. Yan guys. Ganyan kalaki guys yung sipit niya guys, oh. Yan guys, oh. Sobrang laki talaga guys. Talian natin yung mamaya guys. Oh, yan guys.
Hello guys, good morning. Ngayon lang ako nakauwi guys. Ah, ito yung nahuli ko guys. Oh. Ito. Laki ng sipit niya. Pag ito yung makaka makakagat sa'yo guys, putol talaga yung kamay. Putol talaga yung ano mo, daliri, daliri mo. Hmm. Hmm. Ito pa guys. Hmm. Ito yung lambay guys, na maliit. Uh, alimango pala guys, lambay. Ito yung kasag guys. Maliit yan pero makagat yan. Ito guys, oh. Kinagat. Nakuha yung ano. May maliit pa na huli. Ayan, kinagat siya ng malaki guys. Hindi nakawala. Ayan. Kinakagat siya guys. Oh. Oh. Ito yung kasagay kasag. Ito yung mga crab. Nahuli ko lahat guys. Ito yung mga crab. Yung pinakamalaki. Yung crab. Huli ko lahat. Ito yung, ito yung crab guys. Tingnan guys. No? Maliit lang yung huli ko. At ito yung isang shell. Shell to guys. Ito. Tapos ito naman yung isda. Ito guys. Ito yung tama niya guys. Natamaan siya sa uh, pana ko.
Ito yung mga isda guys na tinatawag na pata. Ito. Ito guys. Ito malaki-laki ito guys. Marami sana to guys. Uh, kaya lang nakaligtas, hindi ma hindi napuruhan sa ano, pana. Naplis lang yung na so katama sa kanila. Yan guys. Um, ito guys, tatlo sana to, nakaligtas yung dalawa. Hinawakan ko na guys. Paglagay ko sa ano lagayan, biglang na uh, biglang nakawala. Kaya hindi ko na nahuli. Pinapabaya, pinabayaan ko na lang. Ito guys. Ito lahat yung huli ko guys. Ito yung crab. Yan, crab guys. Yan. Crab. At ito naman yung isda. Ito guys, yung isda guys. At ito na lahat guys, sama-samahan na natin. Pagsama-samahan na lang natin. Pagsama-samahin na lang natin guys. Yan o. Yan. Pero sa lahat, pinakamalaki guys, ito yung crab na pinakamalaki. Yan. Ito. Yan. Guys. Ito yung sugat niya guys na tamaan ko sa pala. Pinana ko na lang guys kasi baka makagat pa ako. Ito yung kagat niya guys, so tingnan niyo. Sobrang laki yung kagat niya. Bukas guys, may ano, alimango tayo na huhulihin. Pag ano na hunas. Kasi may nakita ako kanina guys na alimango. Dalawang kilo siguro yun. O isa kalahati pa. Yun guys. Sobrang laki na yun. Yun.
Ito lang guys. Maraming salamat. Uh, shout out sa lahat guys. Lahat ng vloggers. Lahat-lahat ng mga vloggers. Shout out sa lahat.
Yeah.